Sali sa picture.
<laughs>
Walang yung mga magtatalok na ito.
Pasa mo sa akin yan ah.
Doon!
Aba, yan anak to. Sa'yo? Eh ito, lalaki.
Ay, doon sa...
Yung nga.
Ayaw pa kayo?
Ha? Saan?
Paputol.
Mas, ganyan? Oro, mas maganda diretso doon.
Kay Nicolas.
Mahaba-haba. Yun, welcome back sa panibagong vlog natin mga idol. Dito na po tayo sa may ano po. Pagtatanim po tayo ng palay doon. Ah, may mga mais din pala dito mga idol oh. Yun! Shout out idol! <laughs> Wow! Ayos yan ah. Ganito pala ang ano dito mga idol oh, yung punla nila. Parang liliit. <laughs> Ayan oh. Ay, hindi na siya tinali. Laplap pala ito. Ay, sir, shout out.
Shout out po.
<laughs> Laplap pala mga idol, laplap ang tawag dito. Sa Bisaya din po ay tawag dito ay laplap. Dito rin laplap din.
Yes.
Oh yes, English yun ah. <laughs> Yun. Tapos nandun sila. Oh, ayun oh. Kunti na lang pala ata to. Ha? Ay, hindi kaya maghapon yan, siguro. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ang dami pa pala mga idol oh. Buti ito, baka malapit na rin to. Gagawin na rin to. Mataas siguro. Ay, hindi, kaya. Ayan oh. Pwede dumaan ng tubig papunta dito. Oh. Pwede pa isang pitak to pag gagawin nila.
Para nakakahiya,
<laughs> Ayun po. Tingnan natin magtanim si ano si Madam Nalin.
pagbalik.
Ha? Oh, oh, di ba? Ano, oh.
Dalian mo na.
Mamaya maya aba. Inaantay nga kita eh.
Sige daw.
Oh.
Hawa kay kaliwat kanay pilot.
<laughs> Hello. Tipang may mga kanya-kanya silang plastic. Hmm. Umulan kasi kanina mga idol eh. Kasi ano, oh, gagaling nila magtanim. Nakapaw, hindi pa naman tayo marunong magtanim nito. Paano na kaya? Gagayahin na natin yung movie ni ano ni Vic Sotto, hinagis lang yung punla. Ayun, nagtuma tumanim na. Ay, bibili no. Hmm.
Hi.
Hello. <laughs> Kuya, oh. Oh. Ah, ang bilis ah. May lakad to.
Hindi yan nakakamatay.
Ha?
Hindi pa ako nakakamatay kaya mabilis-bilis.
<laughs> Oh, oh.
Kapag nakamatay na yun.
Ang bilis oh. Oh. Ay, mga idol oh. May mga banat ni Idol Kulis oh. Oh. Ah, akala ko ba doon tayo?
Dito na, maluwag pa pala ito eh.
Ha? Yung nga yun.
Yan, okay, ay, natin magsusulo. Ay, pacheck up nagluluho. Hmm.
Bibilan, hindi ko pa naiisauli kay Lara ang kanyang kuwang. Layo.
Kala ko ano pa?
Bahagi daw.
Hindi.
Sino?
Nalaplap na pala ito.
Ha?
Yun pala yun. Okay.
Batul? Oh.
Nalaplap na pala eh. Ayun.
Ano?
Asa na yan?
Ha? Wala pa yan.
Yung mga gayon. Ah. Hindi ako kahapon hirap na hirap. Ay, hindi, nagtatanong.
Ano, okay na yan?
Dalawa na kapon.
Ay, ang gawa ko kahapon, isang kuha, isang gayon.
Okay na ba yan? Punla, okay na yan?
Isang hawak na isang kamay, nagmimitar na.
Ikalat mo muna nalin para alam kung tama na yan. Baka kulang.
Pa, kulang pa.
Kulang pa yan? Okay na eh. Kulang eh.
Nag, parang sisi mabang palay. Maabong.
Ibang, ibang ko nagkuha si Well, kay Boy tuloy.
Yeah.
Anong sasakala?
Okay. Ah, dito tayo bawa. Dadaan. Parang tama na yan eh.
Hindi ko alam, basta may arte eh.
Ha?
Mama, ibabalik na lang mamaya. Nandiyan mo na ito.
Sabagay. Oh, may... Hello, baby. Aba, yan, anak to. Sa'yo? Eh, ito. Lalaki.
Ay, doon sa
Ah.
kapatid ko, pamangkin.
Ay, pamangkin mo are. Aba, sipag tama lang yan. Pugi. Ba, numalit ako. Ranas ko rin yung mga ganyan. Oo. Ranas ko rin yan eh.
Mahirap magtitimba-timbain. Ang layo.
Ay, hirap ng timbain. Maganda nga talaga yung kalabaw. Diba? Ah. Okay. Give, uh, give boy. Kaya mo yan. Sipag ah. Nung ako ganito kaliit eh. Talaga nagbubunot ako ng punla, nagtatanim. Grade three pa lang ako eh. Danas ko na rin yung mga ganito.
Ay, ganyan.
Oo, oh, sa probinsya, sa Mindanao.
Taga Mindanao ka mismo.
Talagang, ha?
Mindanao.
Mindanao ako eh, Bisaya ako eh.
Mm.
Talagang, inano kami, hinahasa kami ng magulang namin na maghanap buhay sa mga ganyan.
Kalimitan taga ron, ano? Kalimitan ng taga ron eh talagang palay din.
Palay. Walang ganong ganito nyog. Quezon talaga produkto dito, nyog at saka saging. Pero palay madalang. Diba? Dami oh.
Maganda sa paparon ngayon, mga makinarya na.
Ah, yun, parting Nueva Ecija. Oo, mga pagtanim, makinarya, pag-harvest, makinarya. Kawawa yung mga tao din kasi wala nang ganong hanap buhay. <laughs> Oo, kaya nga, di ba? Yun po. Mainit na. <laughs> Ah, mainit na. Pinawisan na mga idol. Ah, ah. Okay. Ayan.
Dala-dala yung pang ano.
Lipat na naman mga idol.
Dala sa
<laughs>
Kayo doon.
Walang yung mga magtatalok na ito.
Shoot kayo doon.
Pasa mo sa akin yan ha.
Para tayo lahat.
Okay, okay, picture. Okay, picture, picture, picture. Ah, picture.
Nini! Tibibi!
Talak, talak.
Yan, may sulo na.
<laughs> Woo! Alin?
Para tayo pagayan.
Ayaw nga. Ha? Saan?
Paputol.
Ganyan? Oro, mas maganda diretso doon.
Eh, kay Nicolas.
Mahaba-haba.
Eh, ibig ko sana sabihin, para dalawang sundo lang.
Kay Nicolas sa paparol kami pa.
Kaya nga, oo. Totoo nga yan. Dalawang sundo lang yung pag ano, no? Pupunta doon, pabalik.
Pero, kami pa.
Masyado nga mahaba. Mamaya na.
<laughs>
Nahihirapan kami ng mahaba.
Ah!
Hanggang maikli na!
Ayaw nila yung ano, ayaw nila yung padiretso mga idol kasi mahaba eh. Gusto nila yung pag ganun lang kasi <laughs> maiksi lang yun. Sige, pwede rin.
Masarap man ang mahaba. Pero talok, ay maikli.
Okay, bahala kayo. Okay, let's go! <laughs> Ah. Ah. Alay na. Okay. Hmm. Hanggang
Ay, meron namang nakilala yung kantang yan. Ay, Kabir pala ang title niya.
ha?
Ha? Kabir.
Habir?
Kabir.
Kabir.
Kabir?
Ah.
Kaber. Ano yung manok?
<laughs>
Nga, para nga siyang manok. Ang ano.
Ah, kabir daw, kabir.
Kaberber.
Hindi, oh, pagkakakabir ay pitik!
Pag may kaber, may pag may kaber, may pitik yan.
Kabir. Ay, malamang.
Pagkagar na makakaluwa.
Malamang.
Pagkagar na ang magtatalo kay makakaluwa.
<laughs>
Hi! Ba't hindi nakakasama sa vlog?
Ah! Sa dami, sa, da, sa dami na pwedeng maisama sa pagtatalok pa, no? <laughs>
Ayos lang, at least masaya.
Ah, ay.
Hi!
<laughs> Woo! Saya-saya talaga mga idol.
Napakasaya pala magtalok pag may vlogger!
<laughs> Woo!
Kahapon, medyo malungkot pa, no?
Oh, ayun. Meron na kasi mga idol.
Medyo malungkot.
Tingnan mo naman ang saksak.
Ang pangalan kasi nito, ang pangalan kasi nito, Kulis. Ngayon, ang tawag sa kanya ngayon ay Pitik.
Pitik lang!
<laughs>
Ayan na yung save stick.
Si Boy Pitik. <laughs>
Boy, pitik!
Hindi naman nila naiintindihan kung ano yung...
Kaya nga, oo. Diba, ayos yun. May bagong bansag mga idol. Sana all.
Makatulok, makatarok pa kaya yan sa gabi.
Sinali na sa mga loob. Kay maingay, nakabidyo ko.
Hindi para mapanood.
Para mapanood. Uy, shout out, Emerson. Where na you? Here na nalin.
May surplus na.
Ay, di pa nga po yung one hundred na laang. Ay, yung akin naman ako, one hundred twenty-seven ay sampung rice saka walong t-shirt. Nanay, nakita ka kanina ng pantalon?
Hugas muna tayo mga idol. Hugas po ng ano, ang mga paa at kamay. Ayun. Tabi-tabi po. Ah. Sarap magtampisaw din eh ah.
Pagkatapos ng talukan, punta sa ilog.
Maghugas. <laughs> Talaga namang ah.
Ang palabo naman kaya.
Ha? Hindi. Hindi naman mainit eh.
Mainit na yun. Tumalab na nga ang kulay.
Hindi naman ho ma. Talagang oo, ah.
Oo, malab na ang araw. Ang naman talaga.
Sarap maligo dyan mga idol oh. Oh. Idol, ang ganda, di ba?
Uy, pumunta ka sa atin mo. Kumuha ka kami.
Hindi na yan, may jacket naman eh. Okay.
Sige, kahapon, daig pa nga.
Yup. Ah. Tara. Yung dalawang tagahakot ng ano, tagahakot ng mga punla oh. <laughs> Ah, tagahakot ng punla.
Sa, sa vlog.
Aba!
Kahit ako ang ilagay mo isang testigo.
Maghugas ka naman bago ka magpitik-pitik sa inyo.
Ayos na yan! Ako di nang hihinaw, baka mapasma.
Ano yan?
Matilas pala.
Balatong na nga ka rito.
Balatong?
Wala pa tila.
Pabukal, pabukal.
Ayun, sarap yun. Balatong.
Saan?
Oh, ginataan.
Ginataan.
Ay, munggo. Munggo mga idol, ginataan. Balatong. Iba kasi balatong sa amin, sitaw.
Tawag.
Ano naman yun?
Oo, oh, ganun yung. Munggo talaga, balatong munggo.
Munggo sa amin yun.
Ha?
Munggo.
Alin?
Ang balataw. Munggo nga! Ay, sa Bicol, munggo talaga yun.
Ah, sa inyo? Hmm.
Tawag, ah, kain na kayo. Aray, ang pinggan.
Ayun.
Okay kayo, kain.
May pinya. Ayun po. Kain po, kain. Hello, Pogi! Di, ah, meron na. Di. <laughs> Nandito pala yung duyan ko ay.
Oo, duyan ko yan!
Nakapang-angkin na agad. Ulo.
Uh, kala ko duyan.
Yan hindi pwedeng kargahan ng mabigat.
Ha?
Hindi pwedeng kargahan ng mabigat. Muna na yung haligi.
Aray, ang pinggan. Kain na kayo.
Magaan lang naman ako. Hindi naman ako mabigat. Ah.
Maliit nga ni Mati, ipas ang payan.
Oo.
Oo. Pagpitik eh, ipas na ako.
Ayaw na.
Nalipad-lipad pa.
Para pa helicopter. Wala talaga, talaga, talaga yung tawa dito pagdating sa ano, pagdating sa pitik eh, talagang, ay nakaw.
Kaya rin, kuhan.
Ay, baka pagbababae lang ka.
Wala. Pag masi ako natawa, sa tawa na lang niya eh.
Ah, saya po talaga. Kain po, kain.
Kain na kayo.
Buhat nung aming mga kapatid dyan eh, kami wala na kalungkutan.
Patay na
Wala. Pitik talaga yan.
Kain na kayo.
Sa'yo.
Kain na kayo.
Ito, eh ano mo na, sampay mo na kayo para matuyo. Masuot mamaya.
Pag hindi kayo, hindi natin pangunahan yan, hindi yan mauubos.
Kapitek!
Ha?
Kapitek!
Ay, nata, natugo na nga sa pitik.
Pag eh, kinain ko, ay akin na talaga yun.
Sige.
Natugo na yan sa pitek.
Wasa kayo.
Yan ako, dumikit na sa damit.
Ah.
Naro, dumikit sa damit. Ano yan?
Tilas. Mahabang tilas yan.
Dumikit.
Bibilin.
Eh, straw tilas man.
Wala na sila manood. Kain po. Kain mo na.
Kita din nga naman yung guhit ano.
Guhit na ka na.
May iitim
Daw pala may
Ha?
Meron pa rin daw pala siyang iitim.
Ano nga? Bago na, dati Papa Itim, ngayon ay ano na, Jason A. Pangit. <laughs> Bago na.
Kaya na kayo.
Bakit kain ko kayo?
Hindi mo kayo mahiya.
Are, ang tuyo, may kuwan, may kalamansi.
Sige oh, salamat.
May sili.
Yan tayo. Yan tama.
Mahalang, kung halang eh.
Kaya nga.
Ay, ayan, ayan, ano nga. Ano nga tawag mo yun?
Mm, sarap ah. Sarap mga idol. Ginataan na munggo po. Mm.
Ay, siya hindi ngayon nangangarga na rin inom. Hindi. Hindi ni Cleo.
Maganda to kung may alakbati.
Ano sabi pa
Oh, sa iba niluluto yan, pero sariwa yan dito.
Ha?
Sariwa, hindi niluluto.
Bakit po?
Sariwa ta.
Ang gata.
Hindi niluluto.
Hindi niluluto ang gata.
Ano yan? Niluto na mga tapos binuhos na lang.
Habang mainit pa yung...
Ibang klaseng ginata mga idol. <laughs> Yung gata sariwa pala, binuhos na lang dyan. Hindi na pinakuluan.
Oo, hindi na.
Ayos ah. Ganun kami pala gata eh.
Yun, ganyan talaga luto niya.
Ha?
Ganito.
Kung may tira na lang, yun na lang ang painitin.
Yun lang naman simulat.
Mm.
Iba naman ang lasa.
Kaya nga.
Ah, mag-iba na siya? Masarap pala. Ganun pala dapat.
Nasaan?
Hmm?
Hindi ka dati nagagamas pa yun.
Ba?
Ate, kakain ka na?
Sarap nga.
Ay, pakainin na niyo ang mga batang yan.
Kain na kayo, mga bata.
Ate!
Aba, yung tagahakot natin ng punla, pakainin mo na.
Ano si Marilyn?
Sala naman.
Ate, ah!
Baka nagbabayad ng utang.
Si Marilyn.
Nanghali na ako. Saan na kita?
Kaya kaya Tiwilya. Baka may nagbabagong usa nga, bakit ang pibili nagkukwenta para?
Ako na yun.
Ayos pa, sarap pa. Gupin ko na. <laughs> Pasensya ka na na rin.
Hindi nakakapangin pa.
Hmm.
Ang pang
Okay.
Ang tawag pala doon sa inyo na.
Ang, ang iba ni pag nagkagata, niluluto, binabawangan.
Oo nga, ganun nga sa amin.
Ganyan sila. Ay, yun hindi.
Pinapakuluan.
Pag nailaga mo siya, aasinan mo lang at gagata na pag naluto, liligisin.
Saka lagay yung gatang sariwa. Tapos okay na yan.
Oo. Okay na. Tuyo na yun.
Hindi na ano pakukuluan.
Hindi na.
Wala na yung bawang bawang.
Wala.
Ha?
Wala eh. Ricardo kundi asin.
Asin lang yan.
Patama pa niya yun.
Ay, hindi siya ginigisa?
Hindi.
Hindi.
Hindi. Ay, pag ginisa, hindi, hindi mo gagatan yun.
Hindi, yung ginatang ginisa yun.
Hindi yung kuya ginatan.
Ah, ganun ba yun? Ay! Uh, talaga naman.
Ang ginisa mo mismo.
Pag iginasa mo, di ginisa, hindi ginataan.
Anong tawag daw sa kanila dito, Ate Bayan? Sa balatong?
Ganggo.
Sabi ng munggo.
Hmm. Ay.
Oo, ang minapitek.
<laughs> Kaya pagtaw, tumawa yan, pag pitik talaga, pinag-usapan talaga. <laughs>
Ganyan na talaga yung tumawa. Sanay ka na.
Kasama ka ngayon sa vlogger. Sa vlog.
Ayun mga idol, <laughs> maraming salamat po. Ganito na po ating video.
Tawag ko si Perla eh.
<laughs>
Tago na.
Masaya yan at yan.
Alright, ingat.